Eh, titignan namin yung honey. Kung makukuha namin, ayan. May honey daw dito eh. Ito yung mga pinsan ko. Ayan. Ito, ayan yung kukuha guys. Ayan, ito. Ayan. Honey. Kukuha tayo ng honey. Memory Junior yun. Oh, son. Awa, matakit tama na dito na bangga yan. Yung side cover ng reaper niya dito. Bumangga dito, lalo.
Nakupukupi.
Oh, ay, ganda. Okay, kasama balo pasok eh. Askil jo may balo reaper sungit eh.
Ayan na, mga idol.
Ang ganda na ang daanan. So guys, eh, mangunguha tayo ng honey. Yung honey na ano. Ayan, ito yung mga tropa. <clears throat> Yan natin yung meron pa.
Ito marami laman siguro. Pag malaki. Oo, malaki, maraming laman yung honey.
Ito guys, punta kami manguha ng honey. Init. Yung tropa natin sa harap. O sa likod. Ayan. Ayan guys, tinatawid namin yung ilog bago makapunta dun sa aming base.
Napaglag, gato, darakan pamatan.
Oh. Bulalo! Bulalo!
Ingat, bulalo na ka na.
Guys, ang hirap maghanap ng honey. Okay guys, ano pala kami, may punta kami doon sa puno na yun, yung nasa taas. Yun naman. And guys, may bahay dito sa may ano, kamundukan na itong pinuntahan namin guys. May bahay dyan oh. Yan. Ito guys, oh. Dito kami sa gitna ng kabundukan. Ayan. May nakita kaming bahay dito. Ayan. May sarili silang tracer. Ito. Tapos ito yung bahay nila. Pero ito guys, di nyo malalaman kung anong klaseng puno to. Ayan. Nagmix yung ano, acacia at saka Sampalok. Tignan nyo. Ito. Sampalok ito guys. Tapos itong malaki na ito. Yan, ano yan, akasya. Naghalo sila. Parang nag-asawa. Tingnan nyo, isa yung puno nila. Oh, yan oh. Ayan oh, ayan, akasya yan oh. Tapos itong isa, sampalok yan. Nasa gitna kami ng kabundukan. Tingnan nyo, oh, may bahay rito. Eh. Ayan. Ito yung tropa. Ayan si Wilson's Vlog. Ayan. Ayan guys.
Ayan, ayan yung hustler. Ayan yung tagahani namin, oh.
Ang layo, ang layo ng nilakad namin eh.
Yung nakaputi. Ayan yung princess.
Ito yung taga kuha namin ng ano guys, ng honey yan, yung naka-white na t-shirt sa sombrero yan.
Elizabeth. Ayun.
Hindi nakakagat ng honey yan guys. Kahit wala siyang sweater. Parang may ano siya. Hindi siya kinakagat ng honey. Dito kami sa gitna ng kabundukan eh. Tingnan nyo naman, ang lawak.
Pa.
Ayan guys, pagod na pagod na kami umakyat. Sobrang taas. Doon pa yung mga kasama natin sa baba. Oh. Ito yung dinadaanan natin. Sobrang daming ano. Daming mga damo. Taas ng bundok. Ang hirap manguha ng honey. Hirap. Kaya guys, ayan na sila.
Namin mahanap. <laughs> Ararayo nilakad mi.
Biro mo siguro sa iso eh, ang laki ng bahay nila.
Numi nga kang ito na nataman ni adun.
Kinuha namin. Daming tao.
Nabanag po kami. Ararayo nilakad mi pa nga idol.
Hirap po di ari back to back.